Uwi na mga kaibigan. So pababa yung kalsada rito. Yung kagaya sabi ko sa inyo, papakita ko sa inyo mamaya. May nagtanong para saan daw itong one two three kung pwede naman daw sa drive lang pala ilagay. So magagamit niyo yan pag pababa ang kalsada mga kaibigan. Parang pag naka-manual transmission kayo, di ba binababa nyo ng cambio pag sobrang bilis ng palusong para hindi masyadong pwersado yung preno ninyo mga kaibigan. So kung medyo mabilis, ilagay nyo sa three. Kung gusto ninyo yung mas malakas ang engine brake, lagay nyo sa two or sa low gear. Depende sa speed na kailangan ninyo at sa lakas ng engine brake na gusto ninyo na itulong ng makina at transmission dito sa inyong brake pedal. So bakit din kasi yung halimbawa Baguio, no, puro pababa, nakababad lang kayo sa preno. Ibababa nyo ng gear para hindi puwersado yung preno ninyo, hindi manginit masyado. Tutulungan ng engine brake o ng makina yung sasakyan ninyo para bumagal siya o mag-slow down pababa. So tara, pakita ko na sa inyo. Uwi na tayo. Yan. Pakita mo yung kalsada. Pababa na to, puro pababa na to.
Hmm.
Babay na tayo sa mga staff na mababait. Ito na. So dito, pagka pababa, nakadrive muna tayo. Pero kung gusto ninyo, medyo lumakas yung uh, engine brake para hindi kayo nakababad sa preno lagi, hindi manginit yung preno ninyo masyado, baba nyo ng gear. Tingnan nyo. Lalagay ko lang sa second gear muna. Yan, mararamdaman ninyo mas malakas yung engine brake, no? Yan, mas magaspang yung gulong niya. So ayun na yung guard. Bigay mo na tong pass natin. Thank you po.
Thank you po.
Ayan na. So pababa na mga kaibigan. Ayan, makita nyo ang tarik niyan. Low gear lang tayo. Pakita natin dito. Yan, naka low gear lang tayo kasi para hindi persado yung ating preno. Kahit hindi ka masyado mag-brake, kumbaga sa manual, naka-primera ka lang, medyo magaspang yung andar. Kasi pag naka-drive kayo, para kayong tinutulak niyang pababa. Kagaya niya, may mga asong gala, no? <laughs> Bubusinahan mo ng isa.
Sarap ng tulog.
Sarap kasi matulog dito eh. Ayan, pag siga yung aso, iiwasan na lang natin. Wala, taga rito yan, siga yan eh. <laughs> So ayan, ingat kayo sa mga ganyan. Ayan, no? Kahit hindi ako nagbe-brake, mabagal lang yung gulong niya mga kaibigan. Kasi nga, nakaano tayo, low gear tayo. So ayan, tingnan nyo, hindi tayo nagbe-brake. Yan, mabagal lang siya, hindi siya bumubulusok. Pero pag nilagay mo yan sa drive, ang bilis ng gulong niyan pababa. So ang tendency, tatapak ka ng tatapak sa preno.
Eh di manginginit ngayon yung mga preno mo, brake pad, rotor, at yung iba nakaka-experience ng overheating. No? May mga nagko-comment sa atin na ganyan, bumaba daw sila ng Baguio. Pagbaba daw, naamoy nila yung preno nila, nangangamoy sunog na goma daw, tas umuusok. Tapos nawawala na yung uh, preno, nawawala yung kapit. Kasi nga nag-overheat yung brake parts natin. So pag ganyan, konting alalay sa preno, i-low gear mo lang, malaking tulong yan para sa mga brake parts natin. O yan, napakatarik. Tignan nyo. Hindi siya bumubulusok. Yan, yan ang gamit niyang mga gears na yan. Pwede ring two, kaya lang mas mabilis yung two kaysa sa three, tsaka, ah, kaysa sa low gear. Eh hindi ko naman kailangan ng speed pababa rito kasi may mga bahay dito, may mga tao, may mga aso. Kaya low gear lang, okay na, tsaka konting preno. Pitik-pitik lang sa preno, hindi ako nakababad kahit matarik. So yun ang silbi niyang mga low gears na yan com- compare sa drive. No? Compared sa drive, mas okay yan pag pababa. Engine brake ang tawag dyan mga kaibigan. Ayan, so nasa patag na tayo ngayon. Pwede nyo nang ilagay sa drive. O, di ba? O, ayan na. Huwag nyo nang galawin. Lagay nyo lang sa drive. Wala na kayong problema. Lalabas na tayo ng Pansol. Ayan, makikita ninyo kung saan yung daan papasok. Pakita ko sa inyo. Dito lang yan sa Pansol, Calamba, yung uh, maraming mga resort. Yan, tignan-tignan nyo lang yung paligid.
May andok sa kanto.
Oo. Pwede nyo rin naman i-search sa Waze. O kaya sa Google Maps, yan. Sol y Viento. Tinype ko na rin naman yung pangalan dyan sa uh, naunang post natin. So gusto ko lang ituro sa inyo din yung uh, gamit ng mga lower gears, no? Kung may overdrive kayo, pwede niyo yung pindutin yung overdrive para hindi kayo ano. Kaya lang pang mga mabibilis lang yun, hindi naman gagana yun pag mga twenty lang takbo nyo, forty. So, i-low gear nyo lang. Yung iba naman kasi may L tsaka number two, tas drive. Yung iba naman, wala, drive na lang. Marami kasing klase ng transmission eh. Ayan na. Ayan. Dito, ito pala tandaan ninyo, yung may Andok's sa kanto. Yan. Tapos kakanan kayo doon, paakyat yun, Sol y Viento. Alright, so yun lang mga kaibigan. Kita-kita tayo sa mga susunod na video. Tapos na ang bakasyon. Back to reality na tayo. Sige po. Bye-bye!